Ito, mahalagang balita. Kasi simula ng kampanya nga eh, di ba?
Hmm.
Sabi ng TikTok, pare,
Oh.
Bawal.
Da
bawal daw ang... Uh, ay, yung TikTok kasi yung short video.
Short lang yan. Uh, fifteen seconds lang yan.
Short lang yan.
Well, minsan mahaba-haba. Usually ganun lang, ten seconds, fifteen seconds. Dependent ang mga politiko dyan.
Sabi po ng uh, TikTok Philippines, hindi daw sila tatanggap ng political advertisements.
Hmm.
Eh, paano kung may private account ka, doon mo ilagay?
But wait a minute. But wait a minute. Eh, hindi, hindi naman yan parang pumunta ka sa dyaryo o mag-a-advertise ako. Yan eh, sarili mong account yan eh. You post it.
Ay, baka ite-take down.
Take down yun.
All because ginamit mo yung mukha mo.
Hindi, na merong...
For example, eh, ako gustong-gusto kong panoorin si, si Governor Gwen pag nagsasayaw.
Ayun na nga, eh, may gray line eh, no?
Gustong-gusto kong panoorin yun. Ah. Iti-take down nila yun. Ay, kung, kung tumatakbo siya. Ganon.
Tama takbo eh.
Eh, eh bakit ba? Eh, kung tumatakbo, te-take down.
Si paring Brian Yamsuan, kumakanta ng Journey. Ita-take down nila yun.
Eh, uh, uh,
Kaya sabi ng TikTok eh, they, how they are going to do it is, uh, is how they are going to do it is, uh, is another issue.
Oo, ah, tingnan natin yan. Ha. Gusto ko implementasyon yan.
kasi nag-usap po ang COMELEC at TikTok. TikTok.
TikTok. Basta, basta kumakampanya ka siguro.
TikTok.
Oo.
Ah, uh, ang sabi daw ng COMELEC, uh, welcome yung decision ng TikTok. Ah. Ah, ibig sabihin daw yon, one less uh, work for COMELEC. Hindi na raw nila i-monitor.
Hindi naman nila mamomonitor lahat yun eh.
Eh, yan po ang masama.
Ah, trabahong tamad, ayaw nilang ano.
Yan po ang masama.
Baka,
Eh, malay mo, hindi sumunod sa reglamento ng uh, TikTok.
Ganun na nga mangyayari.
O, eh, ano, tapos hindi kayo nakamonitor, eh di patay. <laughs>
ang uh, baka ang pwede nilang gawin dyan uh, para medyo no, di gawin ninyo ganito.
Ah.
Huwag niyo lalagyan ng vote. Ano lang, ah, ganun, ganun ka lang, di okay na.
Okay lang. Okay lang. Okay lang. They can easily go around that. Uh,
Kaya nga,
So, hindi campaign yun.
walang ila-, walang ilalagay na iboto nyo.
di campaign yun. Wala, wala, wala yun.
Ah.
Ah,
That's I observe, parang si ano, parang si Bidots, si Senator Bong.
ayun, yun.
Yung political advertisement, klaro yun eh. Wala.
Oo.
Pero yung personal posting,
Personal TikTok, ang dami niyan.
Wala yun. You cannot, you cannot,
Hindi. Hindi, siguro yun nga, walang wording.
you cannot uh, take down.
Ano.
<laughs> you cannot take it down. Eh gusto kong ano.
Eh, lahat daw po ng social media, uh, Meta,
Oo, may TikTok.
Hmm.
Oo.
uh, Meta, yan yung Facebook, Instagram, uh,
Oo.
Uh, X, X.
Threads. Uh, yan po, eh, nag-support na raw sa COMELEC.
Oh,
Uh, and they committed to help against misinformation and disinformation.
yan, yan. Okay yun.
Okay lang yun.
How do will they do that? Eh, napakadaming disinformation, misinformation. Sa ngayon pa lang. Diyan sa mga platform na sinasabi niyan.
Ang mabigat dyan yung ano. Alam mo, mabigat dyan ganito. Di ba, banatan, banatan. Last day, sasabihin, oy, nag-withdraw na si... Yun.
Yun ang uh, talagang misinformation.
Yun ang super.
Information yun.
Super yun.
Ang misinformation po, mali yung sinasabi.
Kumbaga, imbento. Fake news.
Alam mo, nangyayari.
Yung disinformation, hindi sasabihin yung totoo.
Oo.
Ayan. Medyo ibabaling yung babaguhin ang usapan.
Mm.
<laughs> Mga manipulation.
Yung mga, y- yung last day, wala ka ng pagkakataon nun eh.
Hmm.
Nag-withdraw. O kaya, ano, na, nasagasaan, <laughs> nag, na ano, nasa ospital.
Uh-huh.
Naku. Ang hirap na bawiin yun. Ganyan nangyayari dyan.
Well, nagbigay ng commitment itong mga platform na to, but uh, up to today, it remains to be just commitment.
Mm.
Hmm.
How to go about it is the...
Paano po nilang gagawin yan? Yun ang gusto natin malaman. Mm. Ha? Baka naman meron mga fact check, fact check, fact checker dyan na bias din.
Oo.
<clears throat> Aba, eh mas, na, mas nakakatakot po yan. Why?
Papabayaan nila.
Eh, papaboran mo yung mga gusto nyo. Hindi ba? Pag yan ang nangyari, eh, mas ayoko yun.
Mas mahirap yun.
Mas ayoko.
Mas mahirap yun.
Oo. Buti na lang open to everybody.
Mm.
Hindi ba?
Maglaban lang kayo.
Baka ite-take down mo, Joel Lacsamana, yung Jonathan De La Cruz, pababayaan mo lang.
Oo nga, eh.
Oh, eh wala yun. Hindi pwede yun.
Ha? Oh, kasama ka na doon sa kampanya. <laughs> Di ba?
Oh, oh, kampanya talaga yun. Tinake down mo.
At saka siyempre, isipin namin, eh binayaran ka.
Hmm. Tinake down mo, hindi naman dapat. Yung mga ganun eh. O kaya pinabayaan mo lang.
Yun. Paano kaya to?
No, may mabigat.
Pag-aaralan.
Yeah.
Yeah, pag-aaralan. Puro, very studious ang ating COMELEC eh.
Hindi yung dis yung yu mm, yung disinformation yun, eh, kailangan bantayan nila yun. Yung gaya ng sinasabi mo na, "Uy, may sakit na po si Jonathan, ah,
Oh, may, hindi na. Ayan.
Yan, oo.
tumatak na sa laban." Oh.
Oo.
Aba dapat I could be taken to task for saying that, oo.
Mga ganon.
At usually iba naman magsasabi nun, eh, ah, may third party ano sila, eh, oo.
Usually.
Na tagasabi, mm.
Mm.
May mga, noon, ano, nung radyo-radyo lang, T V, T V lang yan. Sa probi- lalo na sa probinsya.
Probinsya, oo.
Patay ka na. Oh. Ay, ganito, nasa, na-aksidente.
Oh.
Na,
Oo.